At ngayon, isang 8 taong gulang na batang lalaki, si Eric, at ang kanyang maliit na kapatid na 3 taong gulang na si Cora ay wala ng ama. At iyon ang kwento para sa araw na ito. Salamat sa inyo. Paalam at hanggang sa muli. Ang malagim na pagpanaw ni Loretta Saunders. Matapos marating ang isang punto sa kanyang buhay na tinawag ni Loretta Saunders na pinakamababang bahagi, siya ay bumangon at nagawang makapagtapos ng bachelor's degree sa criminology. Dito, makikilala natin ang isang dalaga, si Loretta Saunders. Sa video na ito, magpopokus tayo sa Ocean Playground ng Canada, na kilala rin bilang Nova Scotia. Ito ay isang probinsya na halos ganap na napapaligiran ng karagatan na nag-aalok ng magagandang beach. Ngayon, ating aalamin ang misteryosong pagkawala ni Loretta Saunders. Dito, makikilala natin ang isang dalaga, si Loretta Saunders. Palaging masikip sa kanilang bahay at ang buhay pamilya nila ay masagana at masaya. Si Loretta ay ang ikalimang anak sa pamilya kung saan ang kanyang ina ay may dalawang anak mula sa nakaraang relasyon. Bagamat marami silang magkakapatid para sa kanyang ama, si Loretta ay isa sa mga paborito niyang anak na lubos niyang minamahal, kaya't binigyan siya ng palayaw na munting prinsesa. Ang pamilya ni Loretta ay napaka-espesyal kumpara sa mga karaniwang pamilya na konektado lamang sa pamamagitan ng dugo. Ihanda ang inyong sarili. Palaging masikip sa kanilang bahay at ang buhay pamilya nila ay masagana at masaya. Ngayon, ating aalamin ang misteryosong pagkawala ni Loretta Saunders. Sa video na ito, magpopokus tayo sa Ocean Playground ng Canada, na kilala rin bilang Nova Scotia. Kaya naman, nagsikap siya ng husto upang makamit ang layuning ito. Ngunit sa kasamaang palad, noong siya ay nasa high school, nagbago ang lahat, kaya sa halip na parusahan, inilipat nila siya ng paaralan. Sinuntok ni Loretta ang isa pang estudyante na hindi akma sa kanyang pagkatao at pagkatapos ng investigasyon, may dahilan ang lahat. Sinuntok ni Loretta ang isa pang estudyante na hindi akma sa kanyang pagkatao. Hindi magawang magalit nina Miriam at Clayton sa kanya dahil dito. Matapos makuha ang kanyang high school diploma, lumipat si Loretta sa Halifax upang mag-aral ng sosyolohiya at criminal psychology. Dahil ang estudyanteng iyon ay sinubukang bastusin siya. Kaya, sa edad na 15, nagpasya siyang lumipat sa Montreal upang magsimula ng bagong buhay.
Ang kanyang ina ay si Miriam Saunders, isang katutubong Inuit, at ang kanyang ama ay si Clayton Saunders, na may lahing Inuit at European. Sumama sa kanya ang kanyang kapatid na si Telia at nanirahan silang magkasama hanggang sa matapos niya ang kanyang bachelor's degree. Dahil tiniis niya ang mahirap na buhay at kawalan ng tirahan sa loob ng maraming taon, naging madali ito para sa kanya. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, alam ni Loretta na hindi ito ang landas na nais niyang tahakin. Gayunpaman, ang insidenteng ito ay lubos na nakaapekto sa kanyang psikolohiya. Kaya nagpasya siyang bumalik sa Newfoundland kung saan nakatira ang kanyang pamilya. Sa panahong ito, mas payat siya, mas nanlulumo at madalas natutulog. Ngunit ito ay isang babala lamang. Nagsimulang magkaroon ng interes si Loretta sa kanyang katutubong kultura. Tinanong niya ang kanyang ina tungkol sa kanilang mga karanasan bilang mga katutubo at naging interesado sa mga tradisyonal na paraan ng pagpapagaling, pati na rin sa mga lokal na pagdiriwang. Matapos makuha ang kanyang high school diploma, lumipat si Loretta sa Halifax upang mag-aral ng sosyolohiya at criminal psychology. Sumama sa kanya ang kanyang kapatid na si Telia at nanirahan silang magkasama hanggang sa matapos niya ang kanyang bachelor's degree. Ngunit ito ay isang babala lamang. Kaya, sa halip na parusahan, inilipat nila siya ng paaralan. At sa kasamaang palad, si Loretta ay nalulong sa droga at alak. Kaya, sa halip na parusahan, inilipat nila siya ng paaralan. Ang mga pananaliksik ni Loretta ay napakahalaga para sa kanyang tagumpay sa hinaharap. Tila masyadong mabilis ang takbo ng buhay para kay Loretta. Noong grade 9, nakaranas si Loretta ng pambubuli at umabot ang lahat sa sukdulan ng isang araw, nakatanggap ng tawag ang kanyang mga magulang mula sa paaralan. Kaya, determinado siyang gumawa ng malaking pagbabago sa kanyang larangan. Noong Nobyembre 2013, lumipat ang kanyang kapatid na si Telia sa British Columbia upang magsimula ng sariling buhay na nag-iwan kay Loretta na mag-isa. Ang mga pananaliksik ni Loretta ay napakahalaga para sa kanyang tagumpay sa hinaharap. Ang mga pananaliksik ni Loretta ay napakahalaga para sa kanyang tagumpay sa hinaharap. Ngunit ito ay isang babala lamang.
Pinaupahan ni Loretta ang silid kina Blake Legat, 21 taong gulang, at sa kanyang kasintahan na si Victoria Henneberry, 28 taong gulang. Nagplano sila para sa kanilang kinabukasan at dahil sa magandang balita ng pagbubuntis, nagsimula siyang gugulin ang mas maraming oras sa bahay kasama siya. Tila masyadong mabilis ang takbo ng buhay para kay Loretta. Gayunpaman, pagdating ng Pebrero, hindi nagbayad ng renta ang mag-asawa. Si Loretta ay isang mapagpasensyang tao at kahit na hindi sila nagbayad ng renta, pinagbigyan niya sila ng ilang araw at hindi sila pinalayas. Noong Pebrero 13, 2014, nagpasya siyang sabihin sa kanyang kasintahan na si Yalcin na pupunta siya upang kolektahin ang renta mula sa mag-asawa noong 10:57 ng umaga ng Pebrero 13. Si Loretta ay nagsimulang mainis sa sitwasyon. Gayunpaman, pagdating ng Pebrero, hindi nagbayad ng renta ang mag-asawa. Nakuna ng surveillance camera ang kanyang pagpasok sa elevator ng apartment building noong umaga ng Pebrero 13. Tila galit si Loretta, ngunit sinubukan niyang magmukhang normal. Sa kasamaang palad, walang nakakaalam na ito na pala ang huling pagkakataon na makikita siya. Bagamat sinabi ni Loretta na babalik siya kaagad, ilang oras na ang lumipas nang walang balita. Naghahanap sila ng matutuluyan, kaya lumipat ang mag-asawa noong Enero 2014 sa halagang $430 bawat buwan. Gayunpaman, hindi siya masyadong nag-alala dahil madalas gusto ni Loretta ng sariling oras. Noong gabi ring iyon, nakatanggap siya ng isang kakaibang text message mula sa telepono nito. Ang sabi sa mensahe, "Stress na stress ako. Kailangan ko ng pera pero hindi ko mabuksan ang banking app. Stress na ako. Hindi ko na matandaan ang middle name ko." Kasabay nito, nakatanggap din ng mensaheng ito ang ibang miyembro ng kanyang pamilya at ito ay isang masamang senyales. Mukhang hindi siya makapag-login sa banking apps dahil hindi niya masagot ang kanyang security question. Nagpatuloy ang mga kakaibang mensaheng ito sa sumunod na 24 na oras na nagpaniwala sa pamilya at mga kaibigan na siya ay nasa problema at bumabalik sa dati niyang pinagdadaanan. Si Loretta ay may magulo at madilim na nakaraan, kaya ang lahat ng nakakaalam nito ay lalong nag-alala. Ngunit ang pinakanakakabahala ay hindi kinokontak ni Loretta ang kanyang amang si Clayton sa loob ng ilang araw. Ito ay napakakakaiba dahil sila ay napakalapit sa isa't isa.
At halos araw-araw na tumatawag. Kaya naman, noong Pebrero 17, 4 na araw matapos ang huling balita mula kay Loretta, nagpasya ang pamilya na i-report ito sa pulisya. Matapos makausap ang kanyang mga kasama, ang mga autoridad ay may ilang mga hinala at syempre, iyon ay sa apartment building. Bagamat ang dalawang umuupa sa kanyang silid ay isang buwan pa lamang doon, wala talagang alam si Yalcin tungkol sa kanila. Natagpuan sila sa pamamagitan ng isang personal na website. Walang anumang formal na kontrata. At si Loretta mismo ang nag-asikaso ng lahat. Bagamat ang dalawang umuupa sa kanyang silid ay isang buwan pa lamang doon, wala talagang alam si Yalcin tungkol sa kanila. Nakuna ng kamera ang lahat ng pumapasok at lumalabas sa pinto. Bagamat nakita ng mga autoridad ang kanyang pagpasok sa apartment, ang katotohanan ay hindi siya kailanman nakita na lumabas ng gusali sa kamera. Gayunpaman, matapos tanungin ang mga residente at kapitbahay, nalaman din ng mga opisyal ang mga pangalan at mukha ng mga umuupa sa kanyang silid. Nakuna ng kamera ang lahat ng pumapasok at lumalabas sa pinto. Si Loretta ay nagsimulang mainis sa sitwasyon. Sa huli, nagkaroon ng access ang mga investigador sa bank records ni Loretta at nakumpirma na ang isang card ay ginamit ng maraming beses mula nang siya ay mawala. Bandang 5 ng hapon noong Pebrero 13, ang bank card ni Loretta ay gumawa ng transaksyon sa isang lokal na tindahan ng Tim Hortons. Ang kanyang asul na Toyota na kotse ay na-record na nakaparada sa tindahang ito bago gumawa ng isang transaksyon gamit ang card. Bagamat malabo ang imahe ng surveillance camera, natukoy pa rin na may dalawang tao sa loob ng sasakyan. Si Loretta ay isang mapagpasensyang tao at kahit na hindi sila nagbayad ng renta, pinagbigyan niya sila ng ilang araw at hindi sila pinalayas. Ngunit sino ang kasama niya? At bakit hindi nakita ng kamera si Loretta na lumabas ng gusali? Mayroong pangalawang surveillance camera sa drive-thru ng Tim Hortons na nakakuha ng isang gilid ng pinto ng kotse. Si Loretta ay isang mapagpasensyang tao at kahit na hindi sila nagbayad ng renta, pinagbigyan niya sila ng ilang araw at hindi sila pinalayas. Mukhang may isa pang tao sa passenger seat na kasama niya. At sa oras na iyon, maaari lamang nilang ipagpalagay na si Loretta iyon.
Bagamat ang surveillance footage na ito ay nagbigay ng mahalagang clue, ang mga imbestigador ay wala pa ring anumang ideya tungkol sa kotse at sa mga taong nasa loob nito. Ang kanilang tanging pag-asa ay maghanap ng iba pang mga surveillance camera sa lugar at umaasa na isa sa mga ito ay makukunan ang asul na Toyota. At sa kabutihang palad, mga 90 metro lamang mula sa Tim Hortons, isa pang clue ang lumitaw. Ilang minuto bago makarating sa Tim Hortons, nakita ang kotse ni Loretta sa harap ng lokal na Sobeys grocery store. Isang babae ang lumabas mula sa passenger seat at pumasok sa tindahan. Ang kamera sa loob ng tindahan ay naghayag ng mas nakakabahalang mga pahiwatig dahil sa kulay ng buhok at hugis ng katawan ng tao. Ang babaeng nakasuot ng asul na jacket ay malinaw na hindi si Loretta. At ito ay nagdudulot ng ilang napakaseryosong katanungan. Sino ang mga taong ito? Nasaan si Loretta? At bakit may access sila sa kanyang kotse at bank card? Sinabi ng kapatid niyang si Telia, "Malakas ang kapatid ko. Iyon ang tumutulong sa akin na malampasan ang lahat. Alam kong ayaw niyang mag-aksaya kami ng oras sa pag-iyak at paghihintay. Susubukan naming hanapin siya." Mas maraming miyembro ng pamilya ang lumipad patungong Halifax noong sumunod na linggo upang hanapin ang katotohanan. Ang balita tungkol sa nawawalang babae ay kumalat sa buong Canada at ang kanyang mukha kasama ang asul na Toyota ay naging isang malaking usapin na binigyang pansin ng bansa. Tila siya ay nawala magpakailanman sa isang malawak na bansa tulad ng Canada. Ngunit sa huli, isang clue ang lumitaw mga 3,000 kilometros ang layo malapit sa hangganan ng US. Sa Harrow, ang lokal na pulisya ay biglang nakatanggap ng isang tawag. Ito ay isang random na tip na ibinigay ng isang estranghero. Narinig nila ang balita at sa isang kalapit na residential area, nakita nila ang isang asul na Toyota. Ang mga pulis ay hindi masyadong umasa sa tawag na ito sa simula. Ngunit pagdating sa lugar, napatunayan itong napakahalaga dahil ang asul na Toyota ay may plate number na tumutugma sa kotse ni Loretta. Naghinala ang mga pulis. Agad nilang napansin na ang dalawang tao sa gusaling ito ay tumutugma sa mga nakunan sa surveillance footage. Kaya naman, nagpasya ang pulisya na arestuhin sila kaagad. Ang dalawang tao ay nakilala bilang sina Blake Legat at Victoria Henneberry.
Mula sa mga ID na natagpuan sa kanilang mga wallet, nakumpirma na sila nga ang mag-asawang nakatira sa apartment ni Loretta. Dahil sa oras na iyon ay walang ebidensya ng malupit na pagkilos na may kaugnayan sa pagkawala ni Loretta. Sila ay inaresto sa kasong pagnanakaw ng sasakyan at bank card ng ibang tao. Sa mga unang minuto ng paunang pagtatanong, tila magkatugma ang kanilang mga alibi. Pareho nilang iginiit na binili nila ang kotse ni Loretta dahil plano nilang bisitahin ang mga kaibigan sa Harrow noong araw ng mga puso. Gayunpaman, pagkatapos noon, nagkamali sila ng malaki. Habang sinabi ni Blake sa mga investigador na dumiretso sila sa Harrow mula pa noong unang bahagi ng nakaraang linggo, iginiit ni Victoria na noong nawala si Loretta, nasa ibang ligtas na lugar sila sa bansa. Dahil sa hindi pagkakapare-pareho ng kanilang mga pahayag, nagsimulang magduda ang mga investigador sa katotohanan sa likod nito. Ang mga kahina-hinalang pangyayari, ebidensya, at kalat-kalat na mga pahiwatig ay nagpahirap sa pag-unawa sa kwentong ito. Nagpasya ang pulisya na mag-imbestiga ng mas malalim at alamin kung ano ang nangyari sa likod ng misteryosong pagkawala na ito. Pagkatapos ng paghahanap, natuklasan ng mga opisyal na ang telepono ni Loretta ay nasa pag-iingat ni Victoria. Dahil sa clue na ito, nagpasya ang mga detective na muling suriin ang surveillance footage mula sa apartment at ang kanilang natagpuan ay isang kahina-hinalang ebidensya. Alas 2:28 ng hapon, 3 oras matapos sumakay si Loretta sa elevator, lumitaw si Blake na may dalang malaking hockey bag na mukhang mabigat at puno. Pagkatapos, bumalik siya sa gusali na may dalang plastic bag, ngunit pagkatapos bumalik, nawala na ang bag. Pagkatapos umakyat, muling lumitaw si Blake na may mas maraming bagahe at pagkatapos ay bumalik muli sa itaas. Pangatlong beses siyang bumaba sa elevator. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi siya nag-iisa. Kasama niya si Victoria at suot niya ang asul na jacket na nakita sa surveillance camera sa Sobeys at Tim Hortons. Agad na naghinala ang pulisya sa hindi pangkaraniwang kilos. Ang paraan ng pagdala ni Blake sa bag ay hindi normal. Kailangan niyang yumuko ng kakaiba na parabang napakabigat ng laman nito. At kung hindi natagpuan ng pulisya ang hockey bag na iyon, hindi nila malalaman kung ano ang laman nito. At sa puntong ito, ang tanging magagawa nila ay tanungin silang dalawa.
Matapos hanapin ang cellphone ni Blake, natuklasan nila ang isang video ng pag-away nila ni Victoria. Ang pagtatalo ay tungkol sa pagpatay kay Loretta at ang video ay na-record ilang araw lamang bago nawala ang biktima. Mula sa recording na ito, malinaw na ang pulisya ay nakikipag-usap sa isang napakadelikadong mag-asawa na nagplano tungkol sa pag-alis sa kanilang landlady ilang araw bago siya mawala. Matapos hanapin ang cellphone ni Blake, natuklasan nila ang isang video ng pag-away nila ni Victoria. Ilang oras lamang ang lumipas. Siya ay natakot at umamin sa mga investigador na pinatay ni Blake si Loretta. Bago magkaroon ng sapat na ebidensya para hatulan ang sinuman, kailangan nilang malaman kung nasaan si Loretta at marahil handang tumulong si Victoria. At bagamat si Blake ay patuloy na nagkunwaring inosente, matapos makita ang surveillance footage at ang recording, si Victoria ay hindi na nakapagpigil pa. Kasama niya si Victoria at suot niya ang asul na jacket na nakita sa surveillance camera sa Sobeys at Tim Hortons. Pangatlong beses siyang bumaba sa elevator. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi siya nag-iisa. Isang autopsy ang isinagawa sa kanyang katawan na tumukoy na mayroon siyang sugat sa pagtatanggol at ang sanhi ng pagpanaw ay asphyxiation. Ibig sabihin, pinigilan ang kanyang paghinga bago siya inilagay sa bag at iniwan sa isang liblib na lugar. Kaya ano nga ba ang eksaktong nangyari? Sa wakas, matapos ang ilang pangungumbinsi, pumayag siyang dalhin ang mga investigador sa lugar kung saan nila iniwan ang mga labi ni Loretta. Dumating si Loretta sa apartment bandang alas 11 ng umaga noong Huwebes na iyon. Kaya ano nga ba ang eksaktong nangyari? Kaya ano nga ba ang eksaktong nangyari? Bagamat nag-away sila dati, tila hindi niya alam na ang kanyang kasintahan ay naghahanda ng isang kakilakilabot na plano. Lahat ay tumugma sa kwento ni Victoria. Isang autopsy ang isinagawa sa kanyang katawan na tumukoy na mayroon siyang sugat sa pagtatanggol at ang sanhi ng pagpanaw ay asphyxiation. Ibig sabihin, pinigilan ang kanyang paghinga bago siya inilagay sa bag at iniwan sa isang liblib na lugar. Pagkatapos, pinigilan niya ang paghinga nito hanggang sa siya ay malagutan ng hininga. At nang makasigurado siyang pumanaw na si Loretta, tinawag niya si Victoria para tumulong. Samantala, mabilis na inayos ni Victoria ang kanilang mga bagahe para sa kanilang pag-alis. Lahat ay tumugma sa kwento ni Victoria.
Bago magkaroon ng sapat na ebidensya para hatulan ang sinuman, kailangan nilang malaman kung nasaan si Loretta at marahil handang tumulong si Victoria. Ang paraan ng pagdala ni Blake sa bag ay hindi normal. Kailangan niyang yumuko ng kakaiba na parabang napakabigat ng laman nito. Bigla siyang pumasok sa sala. Itinumba si Loretta sa sahig at naglagay ng tatlong plastic bag sa kanyang ulo. Nang lumaban si Loretta, walang awa siyang umupo sa ibabaw niya at pinagsusuntok siya ng husto hanggang sa mawalan siya ng malay. Nang lumaban si Loretta, walang awa siyang umupo sa ibabaw niya at pinagsusuntok siya ng husto hanggang sa mawalan siya ng malay. Ang kanilang orihinal na plano ay tumakas sa buong bansa at kapag natagpuan ang mga labi ni Loretta, sila ay nawala na magpakailanman. Ang pamilya ni Loretta ay labis na nasaktan sa balitang ito. Nang lumaban si Loretta, walang awa siyang umupo sa ibabaw niya at pinagsusuntok siya ng husto hanggang sa mawalan siya ng malay. Samantala, mabilis na inayos ni Victoria ang kanilang mga bagahe para sa kanilang pag-alis. Dapat matanggap nina Victoria at Blake ang nararapat na parusa. Noong Abril 2015, opisyal silang humarap sa korte. Sa huli, si Victoria ay nahatulan sa pagpatay kay Loretta sa ilalim ng second-degree murder. Bilang resulta, hinatulan siya ng habambuhay na pagkakakulong na walang posibilidad ng parol sa loob ng 10 taon. Sa korte, umamin si Blake sa pagpatay kay Loretta sa ilalim ng first-degree murder. Bagamat nag-away sila dati, tila hindi niya alam na ang kanyang kasintahan ay naghahanda ng isang kakilakilabot na plano. Idinagdag ni Blake, "Napakabuti ni Loretta sa akin sa maikling panahon. Patawad." Ang pagpanaw ni Loretta ay nag-iwan ng malaking sakit sa kanyang mga mahal sa buhay. Dapat matanggap nina Victoria at Blake ang nararapat na parusa. Si Yalcin, sa kasamaang palad, ang pinakamatinding nawalan noong Abril 2015. Opisyal silang humarap sa korte. Sa korte, umamin si Blake sa pagpatay kay Loretta sa ilalim ng first-degree murder. Dapat matanggap nina Victoria at Blake ang nararapat na parusa. Hindi na niya muling makikita o mahahalikan ang kanyang asawa at hindi na rin niya makikilala ang kanyang anak. Siya ay hinatulan ng habambuhay na pagkakakulong na walang posibilidad ng parol sa loob ng 25 taon. Ano sa tingin ninyo? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.